Talaga. Lagi nating nasasabi yun, namimiss ko yung tao. Pero minsan nasasabi lang natin yun kasi nasanay na tayong sinasabi yun sa taong hindi natin nakikita. Hoy, I miss you. When in fact, namiss mo ba talaga? Naiisip mo ba talaga siya? Pero ang ikaw, talaga, naiisip mo siya.
Siyempre po, kasi hindi naman kami tatagal ng ganun kung hindi namin mahal ang isa't isa at kung hindi kami masaya. Siyempre, bumabalik pa rin po, Meme Vice, yung mga memories na masaya po kami magkasama. Tuwing monthsary po, lumalabas kami, rides, parehas po ng hilig. Bonding po kami lagi sa pagkanta. Doon po yung pinagkasunduan namin.
Uy.
Yung miss, na-experience niyo yung miss na, yung gusto mong i-text pero pinipigil mo. Gusto mong tawagan pero pinipigil mo. Naranasan niyo yun?
Yes po.
Yes po, <laughs> naranasan naman po.
Tapos yung...
Bakit na
At saka yung... Kunyari, makita mo yung ano niya, yung My Day.
Oo.
Yung My Day, yung kunyari wala lang.
Oo.
Pero naiiwan sa utak mo yung nakita mo sa My Day niya. Tapos after a while, babalikan mo. Na-experience na yun.
Opo, minsan po kasi friend pa rin naman po kami sa social media. Eh, minsan po naiiwan pa nga doon sa sinusearch.
Yeah.
Kumbaga nangingibabaw po sa gano'n.
Oo, so ibig sabihin, madalas mong tingnan.
Siguro.
Nasa algorithm mo.
Oo.
Eh, kaya, pag nakita mo parang may kakaiba dun sa, halimbawa may nakalagay yung new comment or new post, ma-open mo, biglang parang, ay, tingnan ko nga to.
Oh.
Kahit wala naman na, parang mapapacheck ka lang din, mapapatingin.
Nalulungkot ka, naiyak ka, at may point na naiyak ka.
Hindi naman po. Eh, bale, kasi po naka-move on na din naman po. Tapos, siguro namimiss ko lang po talaga yung pong part na, yun nga po mga banding namin, yung mga kantahan moments namin noon.
Oh.
Melgar, bakit parang bigla kang Parang bigla siyang hindi naging komportable.
Tumahimik?
Kumuyakoy siya. Anong nararamdaman mo? Huwag kang mahiyang i-share.
Namimiss ko rin naman po yung bonding talaga namin. Na, kasi nagkakilala po kami kasi yung sa pagkanta talaga. Na,
Kumakanta kayo together?
Yun po yung bonding namin pag nagduduet.
Anong kanta mo sa kanya?
Parinig naman.
Yung po kay Sir Ogie Alcasid po ang isa sa mga
Ah, babaero? Babaero.
Hindi, hindi siya kumanta noon.
Si ano yun?
Santiago
Santiago yung babaero.
Ogie Alcasid?
Hindi siya yun.
Ano ba itsura nun? Describe mo ah.
Gwapo yun.
Dark? Dark.
Gwapo. Katamtaman yung laki.
Ng ano? Katamtaman ng laki ng?
Yung Yung height, yung height, yung napakabait.
Katawan, height, ano ba?
Oo.
Yun.
Napakagaling na composer.
Yun, Oh.
Nagko-compose na gumagawa ng kanta.
Ah, oh, kilala ko na yan.
Sino yan?
Bakla yan, di ba? Hindi ba?
Hindi yung bakla!
Di ba alam?
Hindi ba?
Nag-out na siya.
Di ba?
Hindi pa!
Tanungin mo.
Sandali. Hello? Hello? Hello?
Nag-out na siya.
Nag-out
Yung asawa niya pa nga nagsabi sa akin. <laughs> Pero magaling yun. Eh.
Mahusay
Sikat yun.
Mayaman yun.
Sobra.
Mabait, mayaman.
Galante.
Galante.
Mayaman sa pera at sa puso.
Yes!
Oo.
Anong kanta niyang mahilig niyo?
Bakit ngayon ka lang?
Ay!
Sige nga. Pwede ba namin pakinggan?
Pwede ba kayo mag-duet?
Kahit yung chorus na lang, yung ikaw sa part na yun. Okay. Bakit ngayon ka lang, okay?
Ilaban mo yan, Melgar.
Kanta mo ba sa kanya yun o sa nurse?
Okay, sa nurse. Di ba siya papacheck up eh?
Kasi minsan yung mga nurse, iba biglang late dumarating.
Ah.
Okay, 1, 2, 3, go.
Ikaw sana.
Sana ang aking yakap-yakap,
Ang iyong kamay,
kamay laging aking hawak,
laging at hindi kanya.
At hindi kanya.
Bakit ngayon?
Bakit ngayon ka lang
dumating sa buhay ko?
Sa buhay ko?
Pilit
Pilit binubuksan ang aking puso.
ang sarado Ikaw ba?
Ikaw ba?
Nararapat sa
Nararapat sa akin?
At siya ba'y dapat ko na limutin?
At siya ba'y Dapat limutin?
Nais kong malaman.
Nais malaman.
Bakit ngayon?
Bakit ngayon ka lang dumating?
Cute. Melgar, sumasali ka sa mga piyesta? Yung mga palo-sebo.
Hindi po, hindi po.
Bakit palo sebo?
Bakit palo sebo?
Kala ko naman singing contest
Hindi, kasi ganun sa amin, bago ka makasali sa singing contest, kailangan ang yun ang first round, palo sebo.
Hindi.
Yun ba yun?
Huwag ka nangialam sa piyesta namin, chairman ka namin.
Well, bakit? Nakita ko siya sa Ampas Palayok.
Ha?
Oo.
Sa Ampas Palayok?
Oo. <laughs> Siya yung hinawa.
Siya yung panghampas.
Dalawang tao may hawak sa kanya. Galing.
Galing.
Okay. Kaya naman, nakakamiss yun ah.
Oo.
Jamming-jamming nyo, no?
Yung jowa mo na nakaparehas mo ng interes. Kaya the moment na may nakakanta ka ulit o makakantahin mo yung kantang yan, maiisip mo yung tao eh.
Ano?
Minsan nga ang masakit pa doon yung hindi lang tayo na, yung tao.
<laughs>
<laughs> Hindi lang yung tao. <laughs>
Buti na lang.
Tao, tao.
Buti na lang.
Oh, wrong vowel. Hindi lang yung tao ang namimiss mo. Yung damdamin din bumabalik. Yung saya.
Feeling, oo.
Tapos,
Bumabalik din yun eh.
Akala mo wala na, pero ano pa.
depende kung mais yung kinain mo. <laughs> Okay. Di ba? Yung minsan nakakainis yun eh, pag bumalik yung damdamin pero wala na yung nagdulot sa'yo nun.
Ang saya.
Yun ang nakakalungkot. Ay, ang sayo nun eh. Pero hindi na kasi babalik yung tao at saka yung damdamin na yun ulit. And that makes you sad.
Yung katulad ng kantang ano, I remember the boy, but I don't remember the feeling anymore.
Yeah. I remember the boy, but I don't remember the Abunda anymore. <laughs> Boy, Abunda pala yun.
Boy Abunda.
<laughs>